Wish ng mga nanay tuwing Pasko, naku, madami yan. Una-una, syempre yung malusog at walang sakit sa pamilya. Ay siyang tunay naman, ang pagkakaroon ng magandang kalusugan ay isang kayamanang maituturing. Syempre, wish din ng mga nanay na magkaroon ng bahay kung pwede nga lang ay maglilinis mag-isa kapag tinatamad kami maglinis. Dahil nakakagaan naman talaga sa pakiramdam kahit wala kang pera kapag malinis ang paligid mo. O di ba, walang gasto, simple lang naman kami mga nanay. Ay kung may budget naman ay syempre, ang gusto namin bagong kurtina, bedsheet, mga gamit sa bahay na mala-aesthetic ang dating. Syempre, dapat madaming groceries. Kasi naman gusto namin idinidisplay yan at sinasalansan na maayos katulad ng mga toothpaste, sabon, delata, at kung ano-ano pa ang kinakailangan sa bahay. Happy-happy na kami pag ganyan. Kaya naman yung inaasam namin na makabili ng bagong panty, bawi na lang next year. Susulsihan ko na lang muna.